Mag-unbox tayo guys. Yan o. Yung blue na yan at saka in-order natin yan guys sa online. Karating lang. Si among babae ang nag-receive. Diba? Isang malaki. Ito guys, gagamitin natin pag uwi. Magbabiyahe na naman tayo guys. See you Philippines later. Ito. Hindi na ako bumili sa labas guys ng bag. Kaya bumili ako sa online. Ito guys, mga ilang days ko hinintay ito, siguro mga sobra 14 days. Kasi nga, nag-order. <laughs> Tapos, nabayaran na, nakabayad sa mga items. Kaso lang, need pa pala bayaran yung ano, bayaran agad yung pang-delivery ba. Ayan siya guys. Charan! It's a bag. Oh, diba guys? Wow! Ayan siya. Ayan natin itong bag. Ayan siya guys. Ano to siya guys? 28 kilos. Ayan natin yung plastic. Yes. Ayan siya. Diba ready? Bukas, bibili ako ng kandado. Gamitin natin ito. Ang sticker na yan. Ayan siya. Tanggalin ba yung plastic? Ayan muna natin. Ayan siya guys. Number 1. Oh. Tapos nito guys, mamaya nag-arrange ako ng aking ilalagay dyan. Kung ano pa yung aking kulang. And then, ito, next. Ito. Ano kaya to? Ito guys. Sana magkasya ito guys sa lagayan sa aking bag. Ito, apat na boxes. Ayan. Ewan ko kung ano ba itong laman. Okay. Check natin.
Okay. Ah, ito siya, yung para sa CR. Yung ikakabit natin siya ganyan, no, sa CR. Ayan. Ayan siya. Oh. Dadalhin ko to sa Pilipinas. Diba? Para hindi na ako bibili doon. Meron na siyang pang-stick. So, okay na siya. So, dalawa sa kaibigan ko. Dalawa sa akin. Okay. Okay. Kunin ko na ang mga karton-karton. Okay, kukunin ko na sa plastic. Kukunin ko na guys sa box kasi nga mahirapan ako sa pag ano. Mahirapan na ganyan na lang siya oh. Mahirapan ako sa paglagay sa bag ko. Pag wala siyang box, edi ma-minimize ko yung ano. Yung ay, ayan siya. Maganda kasi nga may pandikit siya. Ano na siya, may yung sticker, may pandikit sa dingding. Ayan. Dalawa yan guys. Sana naman magkasya ito sa mga bag ko. Ha? Ayan. Ito, hindi ko alam ito. Ito. Buksan. Ito. Ang dami. Ito. Okay. Tapos ito payong siya guys. Hindi ko nabubuksan kasi nga ewan ko kung buksan ko. Ah, dito sa gilid yung buksan. Eh, pero ito guys, payong to siya guys. Hindi ko nabubuksan. Kasi sa kaibigan ko yan. Sa kaibigan namin yan. Grabe na mamawis na. Okay. Ito, shurak. Ito, shurak.
Shoe rack ito, guys. Ayan. Shoe rack. Ano pa to? Assemble pa siya. Lagyan natin. Last. Ah, ito, anong isa na yan? Banig pala yan. Ito, sigurado ito, ano to siya? Speaker. Speaker. Okay. Speaker na siya, guys. Ah, guys. Ayan, speaker na may mic siya. Ayan. Ayan siya. Ito, payong ito. Kasi day off bukas. Tsaka ito banig. Hindi ko na ito i-open. Kasi mat ito, mat. Okay. So, ayun na guys. Thank you for watching. Yan ang aking na-unbox. Kasi dadalhin ko yan sa Pilipinas. O, diba? Galing pa yan ano, dito. <laughs> At saka ito, yung speaker. Kasama pa yung tsinelas dyan. Yung mic. So, thank you for watching, guys. Namamawis na. Babu.